Ang Tatlong Biik. Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na biik na napagpasiyahang magtayo ng kanilang sariling bahay para makaiwas sa gutom at sa mabangis na lobo na gumagala sa kagubatan. Unang biik. "Gagawa ako ng bahay na gawa sa dayami. Mabilis gawin kaya makakapaglaro pa ako." At mabilis niyang tinapos ang kanyang bahay. Ikalawang biik. "Ako naman, kahoy ang gagamitin ko. Mas matibay sa dayami pero hindi gaanong matrabaho." At nagtayo siya ng bahay na gawa sa kahoy. Ikatlong biik. "Ako, gagawa ng bahay na gawa sa ladrilyo, tisa. Alam kong matagal gawin, pero ito ang pinakamatatag." Habang abala ang dalawa sa paglalaro, si ikatlong biik ay masipag na nagtatrabaho. Isang araw, dumating ang gutom na lobo. Lobo: "Amoy biik, kakain ako ng masarap na hapunan." Lumapit siya sa bahay ng unang biik. Lobo: "Biik! Biik! Papasukin mo ako?" Unang biik: "Hinding-hindi! Hindi kita pagbubuksan!" Lobo: "E di hihipan ko hanggang gumuho ang iyong bahay." Has! At gumuho nga ang bahay na gawa sa dayami. Tumakbo ang unang biik sa bahay ng ikalawang biik. Lumapit ang lobo sa bahay ng kahoy. Lobo: "Biik, biik, papasukin mo ako." Dalawang biik: "Hindi, umalis ka." Lobo: "E di hihipan ko hanggang ito'y gumuho." Whoosh! At gumuho rin ang bahay na gawa sa kahoy. Tumakbo ang dalawang biik sa bahay ng ikatlong biik. Lumapit ang lobo sa bahay ng ikatlong biik. Lobo: "Biik, biik, papasukin mo ako." Tatlong biik, sabay-sabay: "Hinding-hindi, hindi mo kayang gibain ang bahay na ito." Lobo: "Tingnan natin. Hahushi!" Pero hindi natinag ang bahay. Muling humipan ang lobo, mas malakas pa. Ha! Pero matibay pa rin ang bahay. Lobo, sa sarili: "Humph, aakyat na lang ako sa bubong at dadaan sa chimney." Pero matalino ang ikatlong biik. Pinakuluan nila ang isang malaking palayok ng tubig sa fireplace. Paglusong ng lobo sa chimney, splash! Lobo: "Aray! Ang init!" Tumakbo siyang palayo, basang-basa at sugatan, at hindi na muling nagbalik pa. Aral: ang kasipagan, pag-iingat, at maayos na paghahanda ay mas mahalaga kaysa madaliang gawain. Sa huli, ang tiyaga at talino ang tunay na proteksyon sa panganib. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.